Hindi lang laging pagod. Minsan, wala ka na talagang gana. Yung tipong gigising ka hindi dahil excited ka, kundi dahil kailangan. Hindi dahil may inaasahan kang maganda, kundi dahil may kailangang tapusin. Yung katawan mo gumagalaw, pero yung loob mo, wala na sa paki. Minsan iniisip mo, ganito na lang ba palagi? Gusto mo matulog buong araw. Gusto mong magpahinga, pero hindi mo rin alam kung saan. Yung mga dating nagpapasaya sa'yo, wala na lang epekto ngayon. Hindi mo masabi kung anong kulang, pero ramdam mo na meron. Pero kahit ganon, gumigising ka pa rin. Kahit wala kang gana, sinusuot mo pa rin yung uniform. Kumakain ka pa rin kahit wala kang gana. Umaalis ka pa rin kahit gusto mong manatili sa kama. Hindi yan dahil mahina ka, kundi dahil malakas ka sa paraang hindi mo nakikita. Hindi ka tamad, hindi ka pabigat, hindi lang talaga madali. Pero ang mahalaga, kahit walang gana, tuloy pa rin ang laban mo. At isang araw, makakaramdam ka ulit ng sigla. Dahan-dahan, unti-unti. Kaya ikaw, kailan mo huling pinuri ang sarili mong lumalaban kahit wala ng gana? Comment mo sa baba.